Hello guys, paano mag fill up ng B I R form S nineteen oh five? Ang form na to ay ginagamit sa pag-update ng record. So, ang gagamitin nyo dito ay black ball pen. Nakalagay dito sa taxpayer information, number one, T I N. Ilagay mo yung T I N number mo dito. Yan. Tapos itong R D O code, kung saan ka nag-file o kumuha ng T I N number. I-search mo sa Google, lalabas yung R D O code nun. Okay? Ito namang D L N, uh, lagpasan niyo ito kasi nakalagay dyan for B I R use only. Sa number two naman, registered name. Kailangan mauna yung pang, ano mo, apelyido. Dimagiba. Susunod dyan yung pangalan mo mismo. At kung mayroon kang junior o wala, kung meron, lagyan mo ng junior. Kung wala naman, giburahin mo, huwag mo lalagyan ng junior. Okay? Dito naman sa huling apelyido na nakalagay dito ay yan yung tinatawag na middle name. Yung middle name mo. Apelyido ng nanay mo to. Okay? Tapos itong birth, yung kapanganakan. Siyempre, kapanganakan mo. Yung nakalagay dyan na incorporation date, ito naman yung mga ano, kumpanya. Okay? So ilagay mo dito kung ang kapanganakan mo ay May, ilagay mo dyan zero five eighteen yung date, yung taon nineteen ninety-one. Dito naman sa number four, uh, nakalagay dyan, taxpayer designated official email address. Ito yung ano mo, Gmail address mo, kung ano yung active, ah, yung active na email address mo. Kasi dyan mag-i-email si B I R. Dito naman sa mobile or telephone number, ilagay mo dyan kung wala kang telepono, cellphone number ilagay mo. Kung wala ka naman cellphone, eh di telepono, kung may telepono ka. Kung wala, eh di yung cellphone ng ano mo, anak, kapatid o pinsan, ganun. Pero posibleng wala kang cellphone. Dito naman sa address to guys, address, ha. Ah, ilagay mo dito yung number ng bahay ninyo, tapos yung street. Halimbawa dyan ay one two three Sampaguita Street. Okay, kung sa building ka naman nakatira, dito mo ilalagay yan. Yung unit, unit, unit number, yung room number, floor, tapos yung building.
Tapos, uh, dito naman sa barangay, ilagay mo yung pangalan ng barangay nyo. Halimbawa, Makiling. Municipality, yung bayan ninyo. Halimbawa, Bacoor, Bacoor City. Yung probinsya, lagay mo Cavite, kung taga Cavite ka. Zip code. Ang zip code, malalaman nyo yan. Uh, i-search ninyo sa Google yung Bacoor City zip code. Lalabas yan kung anong bayan ka. Lalabas yung zip code. Sa Google, ah, search nyo sa Google. Itong ano naman, sunod na patlang, this portion shall be accomplished by individual. Okay, sa individual, ikaw. Ah, lagay mo rito place of birth, kung saan ka pinanganak. Hindi yung ilalagay mo lang ay Cavite. Hindi. Ilagay mo yung bayan, saka yung probinsya. Dito naman sa parent's name, father's full name. Lagay mo yung buong pangalan ng tatay mo. Ramon Garcia Dimagiba. Nakalagay naman dito ay mother's full maiden name. Ito, may vlog ako rito about sa maiden name. Iba yung middle name saka maiden name, ha? May vlog tayo dyan. Ibig sabihin nito guys ay pangalan ng nanay mo noong siya ay dalaga pa. Ah, yung buong pangalan niya nung dalaga pa siya, yung hindi pa siya asawa ng tatay mo. May vlog tayo dyan. Ang pangalan niya ay Mokang Santos Dimakulangan. Okay? Dito naman sa spouse information, if married, yung impormasyon sa asawa mo. Ilagay mo yung T I N number niya. Tapos dito naman sa spouse full name, lagay mo yung pangalan niya. Marites Garbo Dimagiba. Yan. Asawa ni Rigorian. Dito naman sa spouse employer, yung kung nagtatrabaho, yung asawa mo. Ilalagay mo yung employer T I N I D ng asawa mo. Tapos yung pangalan ng pinagtatrabahuhan niya. Pero kung di naman siya nagtatrabaho, bakantehin mo to, ha? Babakantehin mo to kung di siya nagtatrabaho. Dito naman sa taxpayer employer, sa'yo to. Uh, ilagay mo yung T I N I D, T I N number ng uh, pinagtatrabahuhan mo o yung agency mo. Tapos yung pangalan ng pinagtatrabahuhan mo, halimbawa, Bantay Security Agency, ilagay mo. Kung ikaw ay nagtatrabaho. Pero kung hindi ka nagtatrabaho, wala ka pang trabaho, o wala kang trabaho, eh, huwag mo lalagyan, bakantihin mo. Okay?
Dito naman sa authorized representative, contact person, for non-individual. Huwag niyong gagalawin to kung hindi naman kayo company. Ang magpi-fill up lang dito yung mga company, ha, mga company, mga korporasyon. Kaya bakantin mo to kung ikaw ay individual. Para lang ito sa non-individual. Okay? So, banda rito sa declaration, itong declaration. Uh, lagay mo yung, lagay mo rito yung pangalan mo, kumpletong pangalan mo. Kasi ito yung nakalagay dyan, taxpayer authorized representative. Authorized representative kung incorporated o korporasyon o company. Pero nakalagay dyan, taxpayer. So, dalawa yan kung ano, pipirma ka dyan na individual at non-individual. Lagay mo yung pangalan mo dyan. Tapos dito sa taas niya, pipirmahan mo dito sa taas. Dito, dito. Pirmahan mo dyan sa ibabaw. Tapos yung petsa, kung kailan ka nag-fill up, lagay mo dyan. January fifteen, twenty twenty-four. Ito namang stamp of B I R receiving office and date of receipt. Huwag nyo nang gagalawin to, baka lagyan nyo ng thumb mark to ha. Huwag nyo lagyan. Yeah, okay na yan. So, yun lang. Kung di masyado naintindihan, ulitin lang yung video na ito at maintindihan. Kung may katanungan, huwag mahiya na mag-comment dyan at ating sasagutin hanggat sa maabot ng ating makakaya. So, yun lang guys. Uh, thank you.